So ito guys, meron dito mga langgam na pula. So ito yung daanan nila. So titignan natin kung gaano sila kalakas makaamoy ng mga pagkain. Kung anong gagawin nila pag nakaamoy sila ng pagkain. So lalagyan natin ng pagkain yung ano, daanan nila. At tingnan natin kung magtatawag sila. Lolokohin natin sila. So ito, maglalagay tayo ng candy. Subukan natin kung maamoy nila. Ayan. Subukan natin kung maamoy nila at kung anong gagawin nila. So ayan, inamoy nila. At tapos ngayon magtatawag sila ng mga kasama. So ito, magtatawag yan. Sasabihin niya may candy na malaki. So papasok siya sa lungga nila. So ayan. Ayan, binulong niya. Andun, may mga candy ron, sabi niya. Ayan o. Ayan, tutumakbo na silang dalawa, mabilis. Papasok sila ngayon sa lungga. Ibubulong niya sa kasama niya. Ibubulong niya sa kasama niya kung nasan yung ano, nasan yung candy. Ayan, nag-usap-usap pa sila. So dito yung hideout nila, papasok siya. Ayan. Ayan, mamaya lalabas yan. Lalabas siya, marami na sila. So ito na guys yung mga tinawag niya. Oh. Nagtatakbuhan na sila sa isa. So ayan na yung mga tinawag niya. Ayan, naghahakot pa sila ng kasama kasi may matamis dito. So ayan. Nagtakbuhan na sila rito para kuhanin yung matamis. So mamaya babalik na naman yung iba. So ito yung kanina. So ayan yung kaninang langgam na nagsumbong na may matamis. Ayan yung malaki. Ayan o. Ngayon tumatakbo siyang mabilis, may mga kasama na siya. So alisin natin para magmukha siyang sinungaling. Ayan o. Ayan na siya. Pabalikan niya yung pwesto. Kasama niya, may kasama na siya. Sinasumbong niya na sa mga kasama niya. So tinanggal natin yung candy. So ngayon, wala na siyang inabutan. Ayan o. O, hinahanap niya ngayon kung nasaan. Uh, galit itong mga kasama niya. Uh, nagmukha <laughs> sa sinungaling. Hinahanap niya. Wala naman, sabi, uwian na sila. Ayan o. Hmm. <laughs> So ayan, nagsumbong na itong mga kasama niya. Sabi ng mga kasama, wala naman dito yung sinasabi niyang pagkain. Naglabasan pa tayong lahat. So ayan. Na-prank natin yung isang langgam na malaki. Yung pinaka nagsumbong sa kanila na may pagkain doon. Kaya lahat sila naglabasan, wala namang inabutan.